May nagbabakod sa aking ano, sa aking mga pag-aari. Huy! Sino kayo? Ha? Ano yan?
Yan.
Trespassing kayo ah.
May record tayo.
Ang ginagawa nyo sa aking kalupaan?
Uncle.
Ayaw mo naman, binabakuran namin kalupaan mo. Oo nga eh.
Ang ginagawa nyo, huli kayo. Huli kayo ngayon.
Binabakuran lang namin. Para makasigurado ka.
Ebidensya to. Hindi kayo taga rito, bakit kayo nagbabakod dyan? <laughs> Ay, ito yung salarin. Ito yung salarin, oh.
Pasimuno ka mo.
Pasimuno.
Pasimuno.
Ito pasimuno. Nagbabakod ng hidikan niya.
<laughs>
<laughs> Hanggang doon yan, kuya. Oh.
Oo. Ang ganda niyan. Sobra pa nga itong barbed wire eh.
Yung sa may puno na yun ng mangga.
Oo, babalik pa nga ito eh.
Hmm.
Babalik pa itong barbed wire.
Hanggang doon sa baba. Magtatanim kami dito ng kamote. Kamote, balinghoy, saging, gabi. Yung mga nasa bahay kubo na gulay.
Lahat nasa kantang kubo. Tanim natin.
Ano yan? Ano yung tinatanim mo dyan? Ano yan?
Tanim ko yung ano dito. Gin.
Gukay ka ng ginto? <laughs>
Tanim ko yung gin. Tanim ko yung gin.
Tae. <laughs> Gukay ng tae.
Pain si Rila.
Ito yung nara, oh. Ang laki ng puno ng nara.
Sino lang, saro? Yan. Kahoy na yan. Oo. Pwede ka naman kumapay dyan. Doon lang tayo mag-uwi. Okay lang yan. At least makita nila may bakod.
Oo.
Ang sige, bakod eh. Oh, okay. Ito ba hilahin ko?
Ayan, ayan yung boundary.
Pagkakita natin.